Ang pagbibigay ng pangalan sa iba't ibang henerasyon ay hindi nag-umpisa noong unang panahon at wala ring iisang hari o batas na nagtakda kung ano ang itawag sa bawat henerasyon. Sa pagdaan ng panahon, naging tanyag ang mga pagbigay ng pangalan dahil sa mga eskolar, manunulat at mga pahayagan. Kasama rin ang mga uso at kultura sa paghubog kung paano pinangalanan ang bawat henerasyon. Ang bawat pangalan ng henerasyon ay parang pamagat ng isang kabanata, hindi formal, ngunit tinanggap ng panahon. Kinilala ng lipunan at nagsilbing salamin ng kanilang pagkatao at kung paano nagbago ang mundo. Ang Nawawalang Henerasyon o ang The Lost Generation, 1883 to 1900. Isinilang sila sa panahong ang mundo'y unti-unting nawawasak ng digmaan. Sila ang mga kabataang tumanda habang umiikot ang mundo sa unos ng unang digmaang pandaigdig. Ang manunulat na si Gertrude Stein ang nagbigay sa kanila ng bansag na The Lost Generation. Matalino, ngunit sugatan, buo ang isip, ngunit basag sa damdamin. Habang ang mga lungsod ay muling itinatayo mula sa abo, sila nama'y patuloy na naghahanap ng kahulugan sa mundong nag-iba na. Para silang mga kaluluwang ligaw na naghahanap ng tahanan sa gitna ng gulo. Hinahanap ang mga sagot sa isang tanong na hindi nila alam kung kailan at kung paano nila masasagot. Ang Pinakadakilang Henerasyon o ang The Greatest Generation, 1901 to 1927. Binuo ang katawagang ito ni Tom Brokaw, isang Amerikanong mamamahayag at manunulat. Ginamit niya ang termino upang ilarawan ang mga tao na lumaki sa panahon ng Great Depression, lumaban sa ikalawang digmaang pandaigdig at tumulong sa muling pagbangon ng mga bansa pagkatapos nito. Humanga siya sa kanilang diwa ng tungkulin, sakripisyo at katatagan, na siyang dahilan kung bakit naging tanyag ang pariralang ito sa kulturang popular. Ang Tahimik na Henerasyon o ang Silent Generation, 1928 to 1945. Inilapat ang pangalang ito mula sa artikulo ng Time Magazine noong 1951 na pinamagatang The Younger Generation. Pinapakita ng pangalan ang pagkakatulad at pag-iingat ng mga pinanganak mula noong 1928 hanggang 1945 na lumaki noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig at unang bahagi ng Cold War.
Hindi tulad ng mga henerasyong mas bukas ang pananalita bago at pagkatapos nila, ang henerasyong ito ay tinuturing na maingat at hindi masyadong aktibo sa politika, kaya tinawag silang silent o tahimik. Baby Boomers, 1946 to 1964. Nagmula ang bansag na ito sa pagdami ng mga pinanganak pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig at sumikat ito dahil sa mga media at patalastas. Lumaki sa panahon ng kasaganaan ng ekonomiya, paglago ng mga middle class, at pagtaas ng konsumerismo. Nakibahagi sa mga pangunahing kilusang panlipunan tulad ng karapatang sibil, pagpapalaya sa mga kababaihan, at adbokasiya para sa kalikasan. Isang henerasyong pinanganak na may pag-asa, kasabay ng pag-usbong ng rock and roll at ang gintong panahon ng telebisyon.
When I say that something, I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Oh, please say to me, you let me be your man.
Generation X, 1965 to 1980. Sumikat ang tawag na ito dahil sa nobelang Generation X, Tales of an Accelerated Culture ni Douglas Coupland noong 1991 na naglalarawan ng kawalang sigla at pagkadismaya ng mga kabataan sa huling bahagi ng ika-20 siglo. Lumaki ang mga kabataang ito na matapang, mapanuri at malaya. Sila ang tinatawag na The Latchkey Kids, lumaki sa panahon ng MTV at sa pangakong kalayaan sa mga sarili. Millennials, 1981 to 1996. Unang ginamit ng mga media outlet tulad ng Advertising Age noong unang bahagi ng 1990s ang katawagang ito upang ilarawan ang henerasyong sumunod sa Generation X. Sila ang mga anak sa panahon ng transisyon. Ipinanganak sa panahong analog, ngunit lumaki sa mundong digital. Tinawag din silang The Sandwich Generation, hindi dahil sa pagkain na sandwich, kundi dahil sila ang naipit sa gitna ng lumang kaugalian, ideolohiya at teknolohiya. At sa pagsilang ng mga bagong ideya, makabagong teknolohiya at panibagong pananaw sa mundo. Sa madaling sabi, sila ang mga henerasyon sa gitna ng luma at bago.
Generation Z, 1997 to 2012. Tinawag upang ipagpatuloy ang alpabetikong pagkakasunod-sunod, bagamat ginamit din ang ibang termino tulad ng iGeneration at Centennials. Isang henerasyong pandaigdigan, laging online at palaging konektado. Nasaksihan nila kung paano lumiit ang mundo sa mga screen at lumawak tungo sa walang katapusang posibilidad. Lumaki ang Gen Z kasama ang internet, smartphones at social media. Araw-araw nilang ginagamit ang mga apps tulad ng TikTok, YouTube, Instagram, Facebook at Snapchat. Mas gusto nila ang masaya at interaktibong paraan ng pagkatuto sa pamamagitan ng mga apps at maikling aralin. Generation Alpha, 2013 to 2028. Binuo ang pangalan ni Mark McCrindle, isang Australianong mananaliksik sa lipunan. Nais ni McCrindle ng bagong simula ng pagpapangalan pagkatapos ng Generation Z. Kaya pinili niya ang Alpha, unang titik ng Greek alphabet, bilang simbolo ng bagong simula. Karamihan sa kanila ay mga anak ng mga millennials at inaasahang magiging pinakateknolohikal na henerasyon sa lahat. Lumaki sila sa mundo ng post-pandemya kung saan ang AI, pagbabago ng klima at virtual reality ang humuhubog sa kanilang unang hakbang. Ang bawat henerasyon ay hindi lamang grupo ng mga tao. Ito ay mga sarili nilang mga kwento.